Hello, Capricorn, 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 Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Sumainyo ang kapayapaan, pagmamahal, at kaliwanagan. This is your general reading for the month of uh, September, no? Yung paparating na September. Ito yung isa sa major event mo. Kukunin natin yung pwedeng major event mo ngayong September, Capricorn, no? So, iba-ibang tao pala to, pangyayari, and uh, sitwasyon yung makokolekt na energy. So, hindi lahat is makaka-relate ka. Kunin mo lang yung makaka-relate ka. So, overall energy mo for this coming uh, September is friendship. I understand that a friend is in my life for a reason, no? Maaaring ngayong September is makakita ka ng uh, true friend mo, no? Ngayon, Capricorn, yung tipong hindi mo ine-expect, pero bigla na lang siyang dumating. Yung tipong uh, pwedeng matagal mo nang kakilala to, pero sa kanya ka pala makakabuild ng trust, pwede ng hope, or pwedeng nung mga nakaraan pang mga araw is uh, nagmamanifest ka ng true friend. And this month daw is makakakuha ka ng uh, trusted friend mo, yung friendship mo. Pwedeng madami to, friendship or uh, friend mo lang, gano'n, no? I understand that a friend is is in my life for a reason, no? So, makakita ka ng meaning, no? Bakit may friendship si Capricorn ngayon? Bakit po may friendship si Capricorn? No? Ah, pwede nga makakakuha ka ng friendship ngayon in terms of ano, yung uh, Nine of Pentacles to eh. In terms of uh, yung, yung nakatulong siya sa'yo, no? Yung tipong nakatulong siya sa'yo ngayon, nagbubunga na kasi ito eh. Itong Nine of Pentacles is about ano yan, fruits of labor, no? Siguro nung mga nakaraang buwan or mga nakaraang taon is uh, parang friend-friend lang kayo, parang magkakilala lang kayo. Pero ngayon is nat- nasubukan mo talaga or makikita mo talaga ngayong uh, September, Capricorn, na maaasahan daw itong friend na ito. Talagang nakatulong siya sa'yo ngayon uh, dahil sa iyong paglago. Kasi meron ditong fruits of labor, ganyan, no? And meron kang reward, no? May financial stability ka rin daw ngayong September, Capricorn. Maganda yung iyong uh, kaperahan. And maganda rin yung iyong, uh, basta yung mga pananalapi at saka yung iyong whole well-being, no? Yung iyong uh, good health, ganyan, no? Strength.
Yun, uh, meron kang mga ano ngayon, meron kang ma-achieve ngayon September, no? Yung mga pinaghirapan mo nung mga nakaraan is eto na, darating na ngayong September, makikita mo na, no? Yung tipong siguro meron kang sinalihan ba dyan na paluwagan or meron kang, alam mo yun, yung may makukuha kang mga benefits, ganun, or something, baka ine- mga hindi mo ina-expect na meron na magbabayad sa'yo ng utang, ganun, no? Capricorn, no? And dahil din sa iyong friendship, no? Sa iyong friends, no? In connection dito sa friendship, no? Or baka pwede din ito na in terms na, alam mo yun, yung nung nakaraan kasi is, uh, baka nagdadalawa-dalawang isip ka sa friend mo, gano'n, no? Baka niloloko ka lang or hindi, no? Pero ngayon, masusu- masusubok mo, no, yung kanyang kakayahan, no? Yung kanyang, yung kanyang kakayahan or yung kanyang mga, yung pagiging maging, pagiging magkaibigan ninyo, gano'n, no? Na nagkaroon ka ng tiwala sa kanya, no? In connection dito sa Nine of Pentacles, na siguro kasi kaperahan ito, pwedeng makakatulong to siya sa inyo ngayon, yung friend mo na yon, makakatulong siya ngayong September kung paano ka magka-income, paano lumago yung income mo, or business mo ba yan, basta something kaperahan, no? Dahil yun sa iyong uh, friend, no? And with the Strength card, pwede din daw na this uh, September is, alam mo yon, baka hindi ka makakuha ng lakas sa family mo or sa relatives mo, pero sa itong friend mo lang na ito na darating, no? Sa kanya ka makakuha ng strength. Yung tipong maiintindihan ka niya, no? Yung tipong, ah, yung tipong uh, nafe-feel niya kung emphatic siya sa'yo, no? Yung may compassion siya sa'yo, yung nakikiramay siya sa mga pinagdaraanan mo ngayon, no, na hindi mo nafe-feel sa mga malalapit na tao sa buhay mo, ganun. Kaya nga sabi dito, friendship. Ito yung general energy mo ngayong September, no, Capricorn. I understand that a friend is in is in my life for a reason, no? Yun, yung yung reason na yun is, uh, yun nga yung strength card, no, lumabas dito na yun, hindi mo nga makukuha sa ibang uh, tao na ina-expect mo siguro na sila yung makakapagbigay sa'yo ng uh, lakas, ganun. Pero sa isang friend mo yun na sa isang friend mo yun na nakita or nakuha, no?
And uh, acceptance, loss, sorrow, moving on, finding peace. Oh, finding peace, moving on, setback, self-forgiveness, bereavement. Etong uh, friend mo na ito yung mag-encourage nga sa'yo. Kasi meron kang mga tilali, tinalikuran na emosyon, meron kang tinalikuran ng mga tao or mga pangyayari na yon, no? Yung uh, tipong uh, parang may moment ngayong September sa buhay mo, no, Capricorn, na pwedeng ma-down ka, no, ganyan, no? And uh, yung, alam mo yon, yung aalis ka na dun sa sitwasyon mo na yon, no? Uh, gusto mo na mag-move on, no? Yung naho-hopeless ka, ganyan, no? Uh, Capricorn, no? Pero dahil dito sa friend mo na iyon, yung uh, mabuting kaibigan mo na daw yon na Capricorn, is dadamayan ka nga niya and magbibigay siya, no, ng, ng mga advices sa'yo na makakatulong talaga sa'yo for, for your growth and development, no? So, yun, dun mo marirealize, no, na may rason kung bakit nagkakaroon ng uh, kaibigan. Yun nga yung general energy mo eh, for this month. Wait. Alam mo, ano, Capricorn, no? Itong friend mo na to talaga, kakasabi ko lang kanina na emphatic siya. Yung talagang dadamayan ka niya. Ito, lumabas na nga sa card o the moon. No, yung nafe-feel niya talaga yung ano, nararamdaman mo or yung mga mararamdaman mo ngayong September, Capricorn. No, yung uh, siya din yung makakapagbigay ng mga, yung magpo-push forward sa'yo para magpatuloy sa buhay. No, ganun, ganun magiging kalapi, malapit sa puso mo itong uh, friend mo na ito na darating sa'yo. Kasi sinigundahan ka ng Page of Cups, no? Ibig sabihin kasi ng page is panimula and cups is emotion yan, no? So, ito talaga is bagong emosyon to. Meron talaga mamumuong friendship sa inyo ngayong September, no? Magiging maganda, no? And opportunity yon para sa iyo na magsimula ulit, no? Na magkaroon ng hope, no? Na magkaroon ng uh, dream ulit, yung mga ganong bagay, no? Capricorn, kasi meron ditong losses, ito o losses, no? Yung tipo sigurong lumong-lumo na, yung hindi mo na nga alam yung may, ba, may punto siguro sa buhay mo ngayong uh, September, Capricorn, no? Na hindi mo na alam kung kanino ka huhugot ng lakas, no? Na kahit na pera siguro hindi makatulong sa'yo, yung parang tipong ganyan, no? And yung parang pinaka-miracle na darating sa'yo ngayong September is a kaibigan, gift of friend, no?
Yun, emphatic sa siya, siya sa'yo, bago pa lumabas tong card, nasabi ko na kanina na. Yung um, dadamayan ka niya, no, marunong siyang makisimpatya sa nararamdaman mo. Ganon, no, malakas yung kanyang pakiramdam kung paano ka niya ibabangon, no. Yun. And yun, magkakaroon nga ng hope, bagong feeling ito sa'yo, mabubuhayan ka ng loob daw doon sa friend mo na iyon, no. Magkakaroon ka ulit ng, ng, uh, ng bagong uh, pananaw sa buhay, ganon, dahil sa pagbangon na ito na ibinigay ng friend mo. And uh, creativity opportunities, creative opportunities. Pwedeng magbigay sa'yo ng mga bagong idea nga, no, ng mga bagong pananaw sa buhay, no, ang hatid ni itong uh, friend mo na ito. And ito na yung uh, last na message sa'yo, no, uh, Capricorn, no, napakaganda, Wheel of Fortune, no. Gugulong daw or iikot daw ulit yung, uh, yung uh, gulong sa iyong mga palad, no. Ito, no. May good luck card dito. Ito yung uh, last energy mo for this September, no? As ngayon na reading, no? Jupiter is the planet of luck yan, no? Expansion and growth, no? And this is fire energy, mabilis. Mabi- so, mabilis na darating itong friend mo na ito. Parang to the rescue siya dahil sa mga pangyayari sa buhay mo ngayon September, no? And to the point na yung fr- friendship nyo na mabubuo is swerte daw yun, no? Kasi magkakaroon yun ng expansion, ng growth, no? Kasi andito si Jupiter, no? No, nagpakita dito sa friendship ninyo na ito, dito sa general energy mo na ito ang pinatutungkulan nitong Jupiter, no? So, meron ka ng luck, meron ka ng Wheel of Fortune and Jupiter nga, no? So, magiging blessing para sa iyo, para sa iyo ito nga friend mo na ito, magiging magiging mapapagkatiwalaan mo ito. So, magkakaroon ng expansion, no? Yung uh, lalawak yung iyong pangunawa, ganon, no? Yung uh, maitutulot nito nga friendship mo na ito sa inyo. So, yun lang yung uh, energy mo for this coming September, Capricorn. So, thank you. Bye.